nakabol mo kasi eh. Oh. Wala wala na, hindi tayo nag na nakapag-play. Nakabol mo yung Hi. Huwag kang lalapi. Huwag <laughs> mong kukunin. <laughs> Oo. Oh. Hmm. Kukunin mo dyan ay. Eh. Ah, sige nga. Oh. Hi guys, welcome to my vlog. Kang. <laughs> ano oh, ginugulo mo yung vlog natin? <laughs> Ayun na. Oh, sige nga i-upload ko to kahit pangit pangit yung kuha mo ikaw, ikaw gumagalaw yan eh oh. sinusunod ko lang ah. <laughs> oh. So. okay, huwag mong sisirain yung mic natin ha ah. Pagpuloyin <laughs> yung mic natin, oh. tapigay ito ni Ninong Panong! <laughs> nanto ka na ba? Sayo na tayo. Nagugurdo ka lang eh. Magulo ka lang. Hindi ko mapuha yung gusto mo na naman. <laughs> ano yun? Wala na. Magulo na yung vlog. Ito yung nag-iingay na. microphone. Oo. Yan ka. Oh. <laughs> oh. Hinawa mo yung screen. Hindi mo yung sarili mo. Pero nakikita mo. Oh. <laughs> oh. Hmm. Sige. Mm. Sige, ilayin ang microphone. Ano? Eh. <laughs> Ito na kaya yung vlog mo na madal-dal ka. asob of now. Sige. Ano? Nasaan ang mama? Tulog. Nasa taas. Dahil wala ko na tulog kakatapos namin nakipag birthday binyag ka ito yung continuation ka i-upload na yun na nang i-upload yung isang yung video ng pag, pagpunta ko sa binyag ka hindi <laughs> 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 mo na naman makuha yung gusto mo ha oh, kaya nag nagiinaso ka mm, sige sige gagod uh, maririnig lang yan sa microphone maingay mabibingin na nanonood hmm. <laughs> yay it's my vlog ko this is my diary yan ng bata ka, batang makulit, batang makulit, Ilay Jaki, ki Ilay Jaki. Dance na tayo, patulogin na kita. Mm, bye-bye, magbabay ka na. Bye-bye. Ay, ayaw pa. Bye-bye. Babay -bye. -bye na. Bye-bye. Ayaw pa, ayaw pa talaga magbabay. Babaon pa talaga babaw na ko dudurugin kita wag mo akong kagatin wag mo akong kagatin walang damit ano ako ulit chon bye bye elijah bye bye papa. Oh. Ito. laro tayo. Bibidyo natin. Cam microphone yan. Kin Boy, yung kin tinitignan mo. Pag-awak mo dyan. Boya mic yan. Hmm, wag mo hilain. Wag <laughs> mo hilain. Hmm. pakita natin yung boya mic na inaawa ko. Yan o, yan yung boya mic na inaawa ng baby ko. Yan, para makita mo kung ano yung mo. Balik natin. Wait o. Kino mo yan? Wala na. Finish na. pinapalakpak mo. Ha? pinapalakpak mo. Ooh. Uh. Ano? Laki wow. ka palang ng palakpak. Wah, katingin kalang nangan sa kamera. Uy, <laughs> bangsa. So ayan, magdadance na kami. Tatutulugin ko na siya dahil hindi niya na, hindi niya magawa yung -oh. gusto niya. Kaya nag-aalburo Inan, pero inaantok na to. Tulog ka na lang. Yay! magaling daw yung boses ng papa. Mag good night ka na. Good night. Kama. Bye bye. <laughs> Kinukuha mo pa eh. Tulog na. tutulog ka na eh. oh, alam ko yung style mo. Alam ko, alam ko. Hindi mo makuha yung tulog. Opo, opo. Patulogin na kita. Dala suka pa sulan timat dang kapitan si bengsang telek telek si bulan bulan alama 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 ung kurung makal na bingalu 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 Aputer ah, puter subalang bangto. Nabalit na si bula si Unlimwas miti miti Nabalit si siwi siwi Mana manarawi mana rawi Adelap ah, suka pasulan Timat dan hirai orang dan kapitan si bugsang Tulut teleksi si bulan-bulan alamah, alamah, alamah ungkurung maka kalna bingalo, bingalo, bingalo apu tersubalang bangku nabalut si bulasi unlimuas miti-miti Na sisiwi si siwi siwi, manasingger manarawi. Galikin, galikin kapasturi sa remix. Galikayon, galikayon manangigalang at ariray, at ariray, ka taunan kajad bilin suniyan Ajad bilin suniya nakan san lasus tin pun dupa so impayan kun wangalan si tutu nang sa samsaman nga puy bayar puro utang remix hey, la galikin galikin kapasturisan galik kayon Galit kayon manangigalang. ang igalang Kadariray, kadariray katawunan Adyad bilin sunianakan Adyad bilin sunianakan Alam <laughs> ah, Tama na, tama na Iningal na ako Malinaklay labi Oh, Laymaruun Mapalpal na idago Katuko To'y linao Samit na ikugit ko Binangunan kong tampon Lapod sa'y linggas mo Sikan si Ama mayo La Lola nusi Nusika laina Napuna Slanami So Ya Agbi No, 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 KURAI samit dayu gali ang takanalingwanan angat ka na bilang malinak lay lemaru. oras lay marun. Mapal pal nai dag ka tik tu na u sa mit lai ku gip ku ko, bi na ngu nan tam po la pod sai lingas smu sikan sikai ama mayu Na lula bila nusikala no ina nu na, na surman ya agbi bitum donanunu tan quraisamit Ag Takana Taka na lingwanan, hanggad ka uyos na bilay Malinaklay labi, o na lay pal Mapalpal na'y dagam, katika sa mitlay ko gip ko binangon kung tampo lapot sa linggas mo si kan si kai ama mayu lalo na bila ng si kala na nang

Nakut sa ilas mo cikai si kay amaman Lalo na bilay mo si kalay namundi Kapunas na mi Sumamun niya ang Luna nunutan Kuray sa gali At Don't let go, you slowly lie.